May mga nagtatanong kung ano daw yung mga gamit ko sa pag-repair ng iba't ibang appliances katulad ng washing, dryer, rice cooker, plancha, electric fan, at mic, iba pang mga electric appliances. So, tinatanong nila ano ba yung mga gamit ko. Ito lang po yung ginagamit ko nung yung nag-uumpisa ako. Mga ilang piraso lang ang ginagamit ko nung nag-uumpisa akong mag-repair. Kasi iniisip ng iba, kailangan nila ng malaking puhunan para matuto mag-repair. Pero ito, papakita ko sa inyo yung unang mga gamit ko. Ito, yung aking screwdriver na Phillips. At ito ay meron din siyang flat. So, pwede siyang baliktaran. Kaya pag bumili kayo ganito, napakamura lang naman ng mga ganito. Yung magnetic siya, yung nakakadikit ng screw. Tapos ito yung pliers ko, yung unang pliers ko, na mga ginagamit ko pa rin yan. Yan, yung mga gamit ko, napaka ano lang. Siyempre, kailangan nyo ng martilyo. Yan. Kailangan nyo ng martilyo. Mahalaga yan. Yan. Tapos yung gunting ko dati, yung gunting ko lang na ginagamit sa mayroon ako eh. Ito, kung makikita niyo mga video ko, karamihan ng ginagamit kong gunting ito. Dito kasi ako nasanay sa pagputol ng <clears throat> wire. Kaya marami nakakapanood bakit ako gumagamit dito. Kasi ito yung mga unang mga tools ko sa pag-repair. Hindi na ako gumastos ng malaki. So hanggang ngayon ginagamit ko pa rin ito, pero may stripper naman ako. Kaya lang hindi ko masyadong ginagamit yun. Mas nasanay kasi ako rito. Basta makaputol siya, okay lang yon. So yan. Yan lang yun, apat lang. Apat lang yun na tools na ginagamit ko nung simula akong mag-repair. Hanggang ngayon nasa akin at ginagamit ko pa rin. Kaya kung magsimula kayo mag-repair, yan lang yung pwede nyong unang-una kong irekomenda na bilhin ninyo. Martilyo, pliers, screwdriver na may flat at saka Phillips, at saka gunting pang ano ng pamputol ng mga wire. Pero itong ano ko naman, pwede mamputol din, oh, kasi meron din siyang cutter dito. Yan, pwede rin siya pang cutter. Kaya lang nadadalian lang ako sa gunting. Kaya yun ang ginagamit ko. Tapos nung medyo okay na, nakakabili na ako ng gamit, bumili na ako ng etong analog tester. Pero matagal ako bago nakabili nito. Kasi nasanay ako na mag-troubleshoot ng walang tester. Pwede naman. Oh, kaya naman, ano. Kaya lang mas maganda na may tester. Kasi halos magiging perfect yung ating paggagawa. Hindi chamba-chamba. So sabi nga, yan. Yan yung binili ko lately na.
Tapos bumili din ako nung medyo kumikita na tayo, bumili ako ng digital tester. Ayan. Kasi mahalaga din tong digital tester kapag kailangan na natin nung magsukat ng mga reading ng mga motor na tinitignan natin. Kailangan na natin yon. Yan yung mga ano ko, mga kailangan lang natin na pag-repair, wala na. Yan yung basic. Okay, so buhat noon, nagkaroon na rin ako ng, nakabili na ako ng iba't ibang mga pyesa, unti-unti hanggang sa meron sarili na akong mga gamit, mga pyesa. Hindi na ako bumibili sa bayan o ano, sa mga tindahan. So, nabili na ako ng medyo maramihan. Okay, ganyan, pinakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng ideya kung ano ba yung mga tools na kailangan lang ninyo, na basic tools na meron kayo para makapagpasimula ng pagre-repair. So, ngayon, paano kayo matututo? So, manood lang kayo sa mga video ko, matututo na kayo. Dito sa page ko na to at dun sa aking iba pang social media na makikita naman ninyo. Okay? Sana nakita ninyo kung anong mga tools ang kailangan ninyong bilhin o hiramin pagka kayo ay nag-uumpisa na mag-repair ng mga appliances.